Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, NPA arms cache natuklasan ng militar sa Camarines Norte. Resolusyong ilagay sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte, aprobado ng Senado. Senator Mark Villar ipapatawag ng ICI sa investigasyon ng flood control projects.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Natuklasan ng militar ang taguan ng armas ng New People's Army o NPA sa Barangay Submakin, Labo, Camarines Norte kahapon. Ayon sa 16th Infantry Battalion, nag-ugat ang pagkakatuklas sa mga ito dahil sa sumbong ng dating miyembro ng NPA. Nasamsam sa operasyon ang apat na M16 rifles, isang Thompson submachine gun, mga pampasabog at IEDs, gayon rin ang halos 3,000 bala. Pinuri naman ng pamunuan ng 16th IB ang tapang ng nagsiwalat na dating miyembro na nakatulong upang maprotektahan ang mga sibilyan at mapigilan ang muling paghahasik ng karahasan ng komunistang kilusan. Inaprobahan sa Senado ang resolusyong humihikayat sa International Criminal Court o ICC na ilagay sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakakuha ng 15 yeses, 3 no's at 2 abstain ang Senate Resolution No. 144 na inihain ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Kabilang sa mga hindi pabor sa resolusyon ay sina Senator Risa Hontiveros, Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan, habang nag-abstain naman sina Senate President Tito Sotto at Senator Raffy Tulfo. Pinupunto nito na presumed innocent until proven guilty ang dating Pangulo at hindi naman labag sa karapatang pantao na ilagay sa house arrest ang isang 80 anyos na individual. Saad pa sa resolusyon na dapat magtalaga ng doktor na magsusuri kung kakayanin pa ni Duterte na manatili sa bilangguan. Samantala, sinabi ni ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti na counterproductive ang inihaing resolusyon dahil walang kailanmang kinalaman ang Senado sa ICC procedures at batid nila na sangkot sa kaso ni Duterte ang isang senador. Iimbitahan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si dating DPWH Secretary Senator Mark Villar kaugnay sa mga maanumalyang flood control project sa bansa. Ito ang pagkukumpirma kahapon ni ICI Executive Director Brian Hosaka na ipapatawag nila ang senador bilang resource person sa second batch ng pagdinig kasunod ang imbitasyon kina dating House Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co. Nauna nang sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na nararapat lang na sagutin ni Villar ang mga iniuugnay sa korupsyon sa mga proyekto noong panahon na siya ang kalihim ng kagawaran. Si Villar ang nagsilbing dating secretary ng DPWH noong 2016 hanggang 2021 sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.